Ano masasabi mo sa mga followers mo?
<laughs>
<laughs>
Hi.
Nag-chat daw sa'yo si Mama.
Ah?
Nag-chat daw sa'yo si Mama. Binati ka happy birthday ah.
Salamat sa pagbati. Sa lahat ng bumati sa akin, salamat ng marami. Salamat po sa Diyos. Samahan at pagpalain tayo ng Diyos sa araw-araw.
Pupunta na ngayon si Papa doon sa simbahan nila para magsimba siya.
Magpasalamat sa Diyos sa lahat ng binigay niyang pagpapala at kanyang kabutihan sa aking buhay. Buong pamilya ko, lalo na sa aking mga makukulit na mga kids at sa apo.
Mamaya pupunta kami sa KFC para i-treat namin si Papa sa birthday niya. Ayan.
Salamat sa pag-anood sa aking vlog.
<laughs>
May birthday cake na siya.
Happy birthday pa.
<laughs>
Oh, happy birthday ka rin.
Ay, ikaw din.
Kaya sabi ko kanina, tatago ko muna. <laughs> No. Okay na yan. Basta kasalubong na kita.
Saan ka bumili niyan?
Pina-order ko. <laughs> Kaya sabi ko, bagala na lang sana mo.
Ngayon?
Diyan pa naman kita hinahanap eh.
Teka, saan na tayo? Sa labas, sa loob?
Mabilis na ah. Saan ba gusto? Dito na lang.
Sabi ni Junil, ando nakaupo. Sabi ko.
Birthday pa.
Ay, may fire drill eh.
Saan?
Nandun, fire drill. Tara na. <laughs> Nakakainis ka.
Birthday pa. Oo nga, lagi mo. Ah.
Buksan mo to.
Eh, ikaw din.
Buksan mo. Ikaw.
Hindi, kahit sa bahay na yan.
Dito yung bag mo ah.
Konti naman ang gravy mo. Yun yung birthday ni Papa. Tapos uuwi na siya bukas. Unboxing yan, love. Ah, tamang video ka dyan pa.
Maliit lang. Happy birthday!
Birthday mo, love.
<laughs> Birthday.
Happy birthday.
Oo, di ba?
Ano masasabi mo sa birthday mo pa?
Salamat.
Ha?
<laughs> Salamat. Salamat sa Diyos sa panibagong taon na naman na darating.
Yay.
Yay!
<laughs> Yay.
Yay!
Sige na.
Amen. <laughs> Come na, sarado.
Kain na. Kain mo namin.
Yan po. Ngayon, kasama ko si Papa, pupunta kami festival kasi bibili kami ng bag niya.
Ha?
Bibili kami ng bag ni Papa sa bagahe para di siya mahirapan maglakad. Magbitbit ng gamit papunta dun sa trabaho niya. Maliwanag pa rin siya eh, no? Kahit gabi.
Oo.
<clears throat> Dito kami ngayon sa festival. Pupuntang festival dito sa may Westgate. Ayan, oh. Yan. Dito yan, malapit sa park. Hirap mag-vlog-vlog sa public. Linaw eh, oh. Practice muna ako magganyan. Nakakahiya eh.
Ha?
<laughs> Nakakahiya mag ano, ganyan-ganyan sa ano, sa public. Yung engot.
Dapat meron kang ano.
Ha?
Meron kang ganito.
Tripod?
Stick.
Ito, nandito sa bag oh. Hotel. Yun, oh. Yung mapapa-stable. Vivery Hotel.
May laro pala.
Tapos dadaan kami dito, may nagba-basketball dito sa may festival.
Solar.
Saan din?
Solar.
Insular.
Ano ba?
Dito sa may Insular Alabang. Diyan ka nagtatrabaho dati pa eh, no?
Oo.
Yan, dito nagtatrabaho si Papa dati. Yan.
Pass to number 9. Pass to number 7. Number 9. Block na number 61.
Tawid na tayo? Oh, nakago dun oh. Naka-red pa eh. Yan, naka-green na.
Kunin mo na yung ambulansya. Padaanin mo muna yan. Tara.
Tara. Naka-green. Ayan, naka-green. <clears throat> Saan tayo dadaan dito pa?
Tara tayo. Oo, oh, dyan. Diretso sa Festival Mall. Ano, dadaan pa ba tayo sa Decathlon? Hindi na. Eh, dyan na lang.
Meron ba daan dyan?
Oh.
Doon tayo bibili sa may ano eh.
Saan? Robinson?
Doon sa may Save More. Ay, Save More. Hindi. Doon sa isa. Ano yun?
Robinson?
Bilihan ng grocery.
Kaya nga.
Save More ba yun? Daan tayo dito sa Decathlon. Dito tayo daan. Dali mo maglakad kasi magsasarado na yung mall.
Dito na kami sa festival. Whew.
Ay, festival na yan.
Oo.
Saka sa Decathlon.
4K, 30. Dito tayo dadaan sa may Decathlon. Decathlon. Mabuhay. So, dito tayo sa Decathlon. Wala masyadong tao ngayon ah. Bagay, Wednesday kasi.
Uy, uwi na eh.
Ay, hindi. Kasi magsasarado na kasi yung mall. Mga tinda nila. Mga bag. Mga cup. Konti na lang ng tao kasi gabi na eh. Bibili ka na rin ng tsinelas? Hindi pa? Ayun pa ata yung binili ko sa'yo dati.
Oo. Magdadalawang taon na yata to eh.
Eh matibay.
Oo.
Tapos pag may pera na tayo, Papa, mag-enroll tayo dyan, oh.
Oo.
Elorde. Dito yan sa festival. Nakita mo yung relo ko dun sa bahay pa?
Oo.
Asan nakalagay? Parang di ko nakita kanina yon.
Ay, hindi. Hindi ko nakita.
Di mo nakita?
Dapat yung magaganda lang.
Yung i-upload dapat maganda lang. Eh, hindi naman maganda agad yung ma-upload mo dyan eh. Kaya may mga pangit-pangit pa rin talaga na ma-upload eh.
Oo, maganda talaga. Kasi may mga hindi rin maganda. Pero yung iba nga, nagkukwento nga lang.
Kwentuhan. Hindi naman nila tayo kilala eh, di ba? Tsaka ang mga tao, hindi, walang pakialam sa'yo yan.
Basta may mapanood lang.
Oo. Yan. Lakad-lakad muna kami dito sa mall. Ano oras na pa? Ang oras na ngayon ay
1953.
mag-8 na.
Ha?
Foot Locker Festival.
Wait lang ah. Ayun o.
Yan. Diyan ako nakakuha
Diyan ka bumibili ng ano.
ng mga sapatos ko. Man. Doon tayo bibili doon sa may ano, doon sa baba.
Doon?
Doon oh. Ah, tinatanggal pala nila yung mga relo dito ng ano, isa-isa. Ayun oh. Tinatanggal pala nila isa-isa.
Tinatanggal talaga. Nilalagay nila sa, di ba may mga martilyo ka sa mga mall.
Mahal kasi yung mga yun eh. Kaya sayang naman pag nanakaw. Nakakailang pala mag ano, ganito. Nakakailang pala mag ano, mag video-video sa public. Oo.
Kasi pag titingin ko doon, Pagtitinginan ko.
Ha? Tulad niya yun, mga nakatingin, oo. <laughs> Anta Kids. <clears throat> Pero sabi ng isang nag-YouTube na napanood ko, imbis na mailang ka sa kanila, dapat sila yung mailang sa'yo. No?
Bakit?
Siyempre, wala ka namang ginagawa eh. Ay.
Eh, kagaya ngayon na videoan natin doon na kotse.
Ano?
Yung muntik niyan sa gilid yung mga tumatawid na bata. O di paglagpas niya eh, pit, pit, pinutputan tayo. Eh kasi ginanon ko lang ng camera eh. O sige, sagasaan mo yan pag hindi ka nakuhanan dyan.
Dito kami bumili ni Mama eh. Dun sa baba.
Boy, ito pala shirt oh.
Kano yun dyan, short?
Ano? 1,008.
Mahal.
Pero maganda, bagay sa ito.
Kuya, saan dito yung mga maleta? Ah, sa taas pa.
Second level po.
Sige po, thank you. <clears throat> O yan, bumili ko na rin ng medyas. Wala ka na medyas eh. High cut talaga?
Ito, ay.
Pwede na yan, sige, kunin mo lang. Mga maleta dito, boss, doon pa sa taas.
Eh, panlalaki yan o ano?
Ayun, panlalaki.
Ito sir.
Ito ang panlalaki.
Ah, pambabae yan. Yung isa.
Pink yung label.
Ay, ganun ba? Matagal na rin pala tayo.
Burlington ba to?
Ha?
Oo.
Tagal na hindi nakapasok rito. <laughs> Okay, sige. 6 na piraso.
Tatlong pares na.
Oo, baka mamaya 5 lang.
Tatlo lang yan. Tara.
Sa underwear, sir, ba kailangan?
Mayroon pa ako doon.
Underwear.
Thank you po.
Pero malapit na mabutas.
Magpalit ka daw ng underwear, sabi ni ate. <laughs>
Meron pa naman doon kaso malapit na mabutas.
Ah, tara.
Oo.
<laughs> Makapit pa daw.
Sige, thank you.
Gagi.
Tara,
Loko yun si ate ah. Bumili ka daw ng underwear. <laughs> Saan yung mga bag dito? Ayun. Doon sa dulo. Tara. Naka-stable pa din siya eh, no?
Oo.
Ang angas ng camera nito kahit maliit. Ayun. Dito. Ayun oh. Oh, dito. 60 off. Ayun oh. Laki niyan.
Malaki yan. Eh di maghanap tayo maliit.
Oo.
Ayun, may maliit sa likod.
Magkano to?
7 kilos, sir. Ano, magkano? 4-2? 4-2 yun eh. 4-2, sir.
Ay, 4-2.
Discounted na yun?
Opo, sir. After discount na po yun.
Mahal. Ayun oh, meron din dun oh. Ayun pala oh. Meron pa dun oh. Magkano to? May mga ano ba kayo dito na mga tig 3K lang, 2K na ano, maleta. Ayan, papatulong tayo kay ate maghanap. Ang laki.
Medium po to.
Ito green pa oh.
4 po yung
Ayan, maganda oh. Ayan pa, ang laki niyan. Magkano ito? Ay, mahal. 11K.
50 off.
Kahit may 3K lang po. Mga tag 3K. 3-2. Saan po yung pula? Discounted pa to, ma'am. Ayan, blue. Parang galon. <laughs> Parang galon ng tubig.
2560.
Pwede na to?
Okay na yan? Sakto na sa'yo yung ganyan. Sige nga, palakarin mo ba mamaya.
Cabin size 2560.
Magkano po yun, ma'am? 2,560. Oh, yun, mas mura. Ito pag discounted, ma'am, magkano to?
34, 34, 20.
3, 4.
May less 10% pa po kasi.
So, mapapa, ito na lang. Mas malaki, oh. Kaso may bagong stock ba kayo dito, ma'am? Parang puro gasgas na eh.
Yung ganito, sir, kung gusto nyo.
Sige po. Ma'am, thank you, ma'am, ha.
Thank you, ma'am.
Tara, bayaran na natin yan. Ingat ka dun sa Dubai, ah. <laughs> Mag-uwi ka ng camel. Pao, ano sabi mo sa bag mo? Maganda yung bag mo, ah. Pero magpalit ka na daw ng brief, sabi ng lalaki.
Babae.
<laughs> Ay, ng babae. <laughs>
Pwede pa naman. <laughs>
Bili na namin yung bag. Ah, bayaran na lang.
Hindi na natin dadala yung babae.
<laughs> Ba't bibili ka ba brief?
Sir, ito namin sa kanila po. Thank you. Sir, thank you po.
Thank you, ma'am.
Ma'am, thank you, ma'am.
Ma'am, thank you. Tama na to.
Tara, wala na. Okay na yan.
Thank you.
Sige. Ah, happy birthday.
Thank you.
<laughs> Ngayon, pauwi na kami kasi nabili na namin yung bag ni Papa. Ayan. Saan tayo dadaan pa?
Ha?
Saan tayo dadaan pa uwi?
Yan na, diretso na tayo. Saan ba yung ibang ba? Doon?
Dito, pababa. Ayan. Para ma-testing mo na, oh, di ba? <laughs> Ewan ko, malaki na, madami na ang malalagay mo dyan.
Ano rin po ito?
Ah, ang gamit ko pala na camera dito guys, yung DJI Action 4. Mukhang maganda naman yung lightings niya. Ayun oh.
Oo nga.
Diba? Ang kintab ng ulo. <laughs> Kailan balik mo niyan pa? May,
Ha? Mayo, July.
July na. Sige. Ingat.
Ayos, first vlog. Birthday mo. <laughs> Anong mapapayo mo sa akin, Papa, sa first vlog ko? Sa public.
Ay, pagbutihin mo.
<laughs> Dapat sa next vlog natin, makabili na tayo ng motor eh.
Salamat.
Para mag-rides-rides na lang kami ni Papa, tapos iangkas ko na lang siya kasi wala siyang lisensya. <laughs> Ayan, ganda ng bag mo. Sana all. Ibabawas ko yun dun sa pera mo ah. <laughs> Ibabawas ko yun dun.
3.5 to eh. 3.
4K yan.
4K.
So yon guys, dito na nagtatapos yung vlog. Nakapag-vlog naman ako na maayos kahit papaano. Birthday pala ni Papa ngayon. So ito yung pinakauna kong vlog na nag-vlog ako sa public. Medyo nakakahiya pero okay lang. Sige, yun lang. See you on the next one guys. Salamat.
Salamat sa panonood.
<laughs> Hihirit ka pa ha. Bye-bye.